Hello, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon guys. Guys, for today's video, nandito tayo sa PT Canal guys. Ayan oh. Ayan. <laughs> Nandito tayo ngayon sa PT Canal sa Guam, USA. So, ayan. Masilayan niyo yung mga ano, yung mga malalaking mga ayan oh. Malalaki ng mga tayom dyan, nag-iitim. Hili-hilera yan sila. Lalaki. Diyan oh. Mahangin kaya hindi nyo mamaya pagka medyo mawala yung hangin, maganda. So ayan, punta tayo doon sa dulo. Oy! Kunin mo yung bisikleta dito. Ayan. Ito po yung PT Canal in Guam, USA. Ayan oh. Tingnan nyo guys. Ay, talagang napakarami pong ano dyan. Napakarami pong, yun oh, grabe. Mga, mayroon din palang suwaki, ayun oh, lalaki doon oh. Mahangin, di makita. Na ano yung ano, parang umaalon ng maliit. <clears throat> Ayun oh. So grabe dyan guys. At yun, nauka na dahil sa kinain ng ano, kinain ng alimango, nauka yung riprap nila. Ayun oh. Kinain ng alimango, kaya ano, napakalinaw yan guys. So binalikan naman namin kasi ano, para may pang ano lang. Ayan guys. Doon sa may kabatuhan. Doon tayo sa may mga kabatuhan guys. <laughs> Kasi oh, grabe. Talagang ano, bawal nga lang talaga dito mga ano. Dami mga butas ng alimango. Oh, sa ilalim oh. Talagang tindi. Dito sa ano naman, doon sa may dulo na yon, doon. Malalakas na yung alon dyan. Naglalakihan yung mga alon dyan. So, ito, ngayon, medyo okay. Wala na. Pasok-pasok na yung aming ano dito. Yung aming, ang tawag nito. So, dito lang. Dito lang kami. Yan. Ayan. <laughs> Oh, yun dito, malinaw dito. Dito banda, malinaw dito banda. Ayan oh. Ayan oh. Okay na. Ayun oh. Mga swaki do. Uy, sus. May mga isda dito na maliliit sa ano, may maliliit na danggit.
Yan oh. May maliliit na danggit. Maganda pag ano, lalaki talaga ng mga tayom talaga oh. Ito, kita niyo ba yung isda na yun? Ayun oh, laki oh. Ayun, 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 lagi, lagi. Parang ano, yung tilapia ng dagat. I-focus ko lang konti. Saan na ba yun? Ah, kabilis na wala. Ano yun? Ano pala oh. Ayun oh, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Grabe. Maganda pagka walang hangin. Kasi yung tubig niya, medyo napakalinaw. Ayun, lalaki ng mga tayom na doon ay. Ayun. Ayun. So, grabe. Ayan ang mga sigwil. May mga sigwil. Ayan guys, for today's video guys. <laughs> Yo! What's up? <laughs> Nagbalik na naman ako dito sa Piti Canal. Ayan oh. Napakalinaw. Ayan. Bye-bye sa inyo. Bye-bye, bye-bye. We love you all guys. Bye-bye.